Ako yung acting port manager here sa PMO NCR North. Right now, na nagno-normalize naman na yung ating situation dito. May mga passengers na tayo na niloload sa barko at the moment. Waiting na lang tayo for departure considering na na-lift naman na ni Coast Guard yung no sail policy natin.
Gaano katagal na yung mga ilang pasahero dito, gaano katagal ba yung sila nag-aantay?
They've been here since Saturday kasi supposedly may dalawa tayong biyahe na aalis on Saturday, kaya lang inabutan na sila ng no sail policy. Nag-issue na kasi ang Coast Guard around 5 p.m. kaya hindi na natin napaalis kasi delikado nga.
May ginawa bang procedures para ma-accommodate sila dito o talagang Ah,
Actually, lahat sila nasa loob. This is a different batch. Lahat naman to papapasukin. Hinihintay lang natin ma-decongest yung terminal. Lahat ng mga sasampa doon, pagka nabakante na isang wing, papasukin na natin lahat to.
kanina may nakita akong parang mga pets doon. Pati ba sila considered na ano or oo, na-accommodate?
Mga pets? Yes, oo, may ano naman yun, may accommodation naman ng shipping lines natin dyan, binabayaran naman talaga yon. So, hindi naman sa ano, pero kailangan din naman pasakayin yun.
So back to normal na talaga.
Back to normal naman, we're just expecting a few setbacks considering na ilang araw tayo nag-stop operation dito.
Eh,
Pero with the way things are going right now, mukhang magno-normalize naman na within the day.
So may makakaalis na ngayon, sir.
Makakaalis naman today. Yun naman ang guarantee ng ating shipping lines.
may chance pa ba na ano na
Kami kasi dito sa PMO NCR North, we're more particular do sa tinatawag nating port of destination. Kaya kung doon kasi sa port of destination nagkaroon ng aberya, halimbawa storm signals, yun ang hindi natin mapipigilan dito. What we can do is accommodate lang sila dito para syempre sa kapakanan ng ating mga passengers.
Sir, nabanggit nyo kanina na okay na bumiyahe kasi naglabas na yung Philippine Coast Guard ng ano po yung inano ng Coast Guard?
Yes. Coast Guard. Yes. Oo.
Na
Ang Coast Guard, nag-issue naman sila ng lifting order doon sa ating suspension ng biyahe. Kasi sila naman na nag-issue nun, hindi naman ho ang PPA. Kami dito sa PPA, pagka ano naman, pinapaalis naman natin yung mga pasahero.
So total yung suspension ba na ginawa pinagawa ng Coast Guard? Kasi may pinost sila the other day saying na mga sasakyan lang na 300 tons below ang total talaga.
Total naman. Oo, total naman. I don't know if it varies from different ano, pero dito sa Manila total naman. Total suspension ng lahat ng paglalayag.
Sir, update naman. So ilan pa itong narito natin ngayon?
We're looking at almost 1,000 lang naman. All of which makakaalis today. Makakaalis naman sila today. May ilan dito na mga dumating ahead of schedule, which is normal naman dito, although dinidiscourage naman natin para hindi sila maghintay na matagal. Pero i-accommodate pa rin naman natin as long as ticketed sila lahat.
Thank you, sir.
Okay.